Ay mga Lodi, tara panoorin natin to. Si Tito Mars nyo, tatry niya kumain ng sardinas, eating challenge. Try natin kung kakainin niya to. Kasi napakasela ng taong to si Tito Mars eh. So, laking ano to, mayaman to si Tito Mars. So, tingnan natin talaga kung makakain niya tong sardinas. Yung balot siguro nakain niya kung napanood niyo sa video niya. Ito kaya kung kakainin niya kaya to. Tara, panoorin natin to.
Bilang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung nakaraan, maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Dahil nga, hindi ko pa talaga ito nasusubukan. So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy. So, paano ba ito buksan? Ah, ay na, bukas na siya. Ayan. Okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay.
Try mo kainin niya, masarap yan Tito Mars.
Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo ako i-judge ha.
Tingin ko parang ayaw niya mga Lodi ah.
Oh.
Ayan, tinikman niya oh. Parang ayaw ni Tito Mars ah. Hindi natin alam kung titikman niya talaga eh oh.
Diyos ko. Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin.
So, yan, magka-try pa siya na isa pa mga Lods. Kakainin niya kaya ito mga Lodi? Ayan, tignan natin. Parang ayaw niya mga Lodi.
Ay, ito na, ito na talaga, ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya.
Eto, isa pa, isa pa, isa pa daw.
Ate! Ate! My gosh!
Ay, nasa bunganga niya ng mga Lodi oh. Mukhang itatapon niya. Tinapon niya mga Lodi.
Iba na lang i-challenge niya sa akin.
Hindi niya kinain.
Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Ganito talaga mga Lods, mga rich kids.
Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw.
Hindi talaga kumakain ng sardinas eh.
Pero ate, uulitin ko.
Kaya itatry niya. Itatry niya. Tingnan natin kung kakain ba talaga to.
Oh, sige. Tatakpan ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy. Lapag ko lang to.
Masarap kaya yan, Lodi.
Tito Mars, masarap yan.
1, 2, 3, go. Ah!
Tapon pa.
Isa pa. 1, 2, 3, go.
Ayun, nakain niya mga Lodi. Sana huwag mo itapon.
Mm.
Masarap kaya yan, masarap yan.
Mm.
Oh. Ano masasabi mo, Tito Mars?
Ah. Mm. Tubig!
Masarap, di ba?
Tubig!
Sarap kaya yan. Sardinas lang ulam namin. Sarap na sarap ako eh. Sabagay, si Tito Mars si ano eh. Ano to eh, laking ano to eh. Mga rich kid to eh, nung pinanganak to eh. Siguro dito pinapakain ng ano eh, ng mga ganyan na pagkain eh. So, hanggang dito na lang yung video mga Lodi. Kung napanood mo to, sana mag-iwan ka ng message kung taga saan ka para malaman kung saan umabot ang video na to. Thank you.